Hello guys. <laughs> Ikot-ikot muna tayo. Siguro naawa na sa akin yung amo kong ano, babae. Sabi niya, "Nuna, punta ka na lang doon sa Tin Shui Wai, mag-ikot-ikot ka," binigyan niya akong 200. Sabi niya, "Bumili ka, alam ko gustong-gusto mong gulay, baka nanghihina ka na walang gulay, puro na lang kasi karne pinapabili ni sir mo eh." <laughs> Sabi niya. Kaya ayan, ito, mamili ako, pero nag-ikot muna ako dito sa park. Eh, ganon. Ayan guys, oh. Dito lahat yung station ng bus papuntang Tin Shui Wai. Ayan. Tawid lang ako. Ayan, tawid na ako. Init. <laughs> Hindi ako magpayong kasi ano eh. Ayan. Tatawid na ako. Ay. Ayan. Ganda ng mga bulaklak, guys, oh. Ayan.
Ang ganda ng view. Ang tataas ng building. Ayan.